Nasa ating po linya ngayon si D I L G Secretary Benhur Abalos sa napaka-importanteng isyung pambayan. Magandang umaga po, Secretary.
Uh, Ted, D J Jajang, at sa lahat po na nakikinig, magandang umaga po.
Salamat sa inyo pong panahon. Uh, ano po na pag-usapan ninyo nila Ma'am Mary sa Zapata dito nga po sa kanilang hinaing noon pa na walang patumanggang pangungutong hin, sa, una po sa lungsod ng Maynila at ilang pang karatig lungsod sa Metro Manila at maging yung paniningil po ng pass-through fees sa ilang po mga bayan sa Pilipinas.
Uh, um, nagpulong po kami sa Camp Crame na kung saan pinatawag ko ang uh, M M D A na si Chairman Den Artes, ang uh, the Philippine National Police, ang ating uh, Chief P N P, si Chief uh, Benji Acorda, ang uh, Manila City Hall uh, Chief na si uh, Gerald Ibay, at pinatawag ko rin po ang uh, ating provincial uh, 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 Regional Director ng Region three, no, si uh, Gerald Francisco, at ng uh, four A ang uh, lugar ng uh, Cavite, no, Calabarzon, na si General Lucas at iba pang mga general. Kasama na rin po ang uh, kinatawan ng lungsod ng uh, Maynila, ng Quezon City at iba pang L G U, no? At uh, pinulong ko na po sila dahil nga suspendido nga itong uh, tinatawag po natin sa E O number forty-one, no? Uh, prohibiting the collection, no? Itong uh, pass-through fees. At para matapos ito, dahil ang uh, sumbong nga po nitong uh, mga truckers natin, at uh, sinabi rin mismo ng Maynila na as far as Manila is concerned, talagang uh, suspended po ito, no? Uh, kaya walang dahilan para hindi tuloy-tuloy ito. Uh, si the P N P Chief Acorda ay uh, ating pong uh, sinabihan uh, mga lahat ng kapulisahan na tulungan ng truckers at para hulihin na ang mga mangungutong na ito, no? May mga operation kaming itutulak sa mga susunod na araw at uh, ito'y babala sa lahat ng mga nangungutong dito sa lungsod ng Maynila at hindi lang sa Maynila, dito sa, sa buong Pilipinas, no? Uh, talagang uh, yan po ang uh, ang uh, napag-usapan namin at yan ang gagawin namin, no? At kami makikipag-usap uh, sa truckers at sinabi ko sa kanila after one month, mag-usap tayo ulit. Tingnan natin kung uh, ano nangyayari. At hindi lamang yun, no? Uh, importante yung mga gaps, no? Kasi alam niyo, uh, Ted at uh, D J Chacha, kuminsan may mga no entry, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
So tingnan na rin ang rota.
Mm-hmm.
Kaya andyan ang M M D A chairman. Sa ganun kasi may mga rotang maliliit talaga ang kalye, hindi po pwede, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, meron daw silang pag-uusap with the Department of Trade and Industry. Hindi lamang ang truck route dito sa Metro Manila, kasama na rin sa buong Pilipinas, no?
Mm-hmm.
So uh, sabi ko nga, i, nag, ano na ako ng isang undersecretary para sumama na rin na pagbalakas itong uh, rota ng truck sa buong Pilipinas na rin.
Opo. Ito pong U S E C ninyo, ito ho ba si uh, Marlo Iringan?
Okay. Well, uh, bukod kay Marlo, kaya nga nakagalitan ko sila dahil actually, ito yung mga siguro nung araw pa, no, uh, mga a month or two months ago, nag-usap sila noon.
Mm. Mm. Mm.
At uh, nung nag-usap sila, sabi ko, lagyan natin ng timetable, lagyan natin ng follow-up ito.
Mm.
Pinakinggan naman nila, nirefer dito sa police, may sinasabi silang mga inaantay complainant, et cetera. So, uh, sabi ko, wag na natin antayin. No? Uh, tawag na natin, kaya ang pinatawag ko na lahat ng actors dito, Ted, para talagang wala na pong lusot ito.
Mm-hmm. Opo, opo. Okay.
Ang P N P chief na po ito. No?
Okay. Opo, sige.
At of course, mga kinatawan ng mga concerned local government units at M M D A.
Mm. Opo, opo. Ah, bag- bagamat we we look forward po ano dito po sa inyong ins- instruction na finally ito na ho yung tatapos sa matagal ng problema ng mga truckers, pero hindi naman po siguro ikasasama ng loob ng kagawaran na banggitin lang namin yung frustration nung una pa ng mga truckers dito po sa grupo nila Marlo Iringan. Kasi nung una mga meeting nila po, Secretary, ang hinihingi ang panganang ebidensya lagi yung mga truckers. Ang kanila pong request lang, eh at random, pasama kayo ng mga tauhan ninyo na nakadisguise para makita nyo kung paano ang istorbong ginagawa sa kanila. Eh hindi naman daw po tinugunan nito pong even ARTA at ng D I L G. So sa ngayon po, ito na po ang sinasabi po ninyo, maging proactive na itong inyong task force na ito o sino man pong U S E C para hindi na ho din kayo nasasagabal sa dami ng inyong problema, pati itong gantong bagay, eh, kayo pang kinakailangan istorbohin.
Well, uh, you know, uh, tama ka, kasamang Ted. Kaya ngayon po ay uh, yung mga importante mga ahensya ng uh, pamahalaang lungsod, ito yung sinatawag ng ating Pangulo na whole of the nation approach, ay nandyan na po, no? At nangako si Benji, uh, si Chief Acorda, no, yung mga operations na gagawin natin, no? Uh, ilalatag po ito sa lahat ng mga kasama nating truckers. At kung sino pa man ang mga nakikinig po ngayon, kung may problema rin kayo sa isang lugar, magsabi lang po kayo dahil ito nga ay uh, isabihin nyo lang dito sa isang asosasyon, yung focal person lang natin, yung presidente at secretariat, at may focal person din kami sa aming lugar na siya magko-coordinate mismo sa lahat na po ito, no, para once and for all matapos na.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At sabi ko nga sa kanila, kung ano mang pag-uusap natin, kung walang binalangkas na plano, ay baliwala kung wala tayong timeline.
<clears throat> Mm.
In after one month, magkita-kita tayo ulit.
Opo.
And then tingnan natin kung ano nangyari talaga. Dahil sayang eh, ang ganda na ng ginawa ng ating Pangulo na sinuspindi itong pass-through fees.
Mm.
Ang mga L G Us ay nakiisa dahil lamang sa iilang taong nangungutong ay masisira ito.
Mm. <clears throat>
Well, hindi naman ganyan at hindi tama yan. Diba? Kaya yan po, Ted.
Opo, opo.
At ako'y nagpapasalamat din sa inyong programa at uh, ito'y tinalakay po ninyo. No? Uh, sa totoo lang, uh, napakinggan ko kayong dalawa eh. Kaya nung the following day, sabi ko, ano ba itong problema na ito?
Mm. Hmm?
Kaya pinatawag ko kaagad kung makikita ninyo.
Ay, salamat. Opo, opo, opo.
No? Uh, I think it was the day before nung uh, ito'y natalakay.
Mm.
No? So, Tinawag ko at sinabi ko nung hapon, kinahaponan, ano ba itong problemang ito?
Mm.
At nung nalaman ko ng ganon, the following day nagpulong kami.
Mm. Mm. Opo, opo. Ah, Secretary, ah, meron pong ah, liham, di ba, na I think na i-forward na po sa inyo. Address ito actually sa inyo mismo, yung Benguet Vegetable Truckers.
Yes.
Opo, opo.
Yes, yes.
Naka-address nga po ito sa inyo. At dito po, may mga attachment na ebidensya nung cash transfer sa GCash, no? Nung mga nangungutong <laughs> dyan po sa Manila Traffic and Parking Bureau. Eh, palagay ko po naman din, kung pag-uusapan natin eh, yung pagkukusa na po nitong mga truckers na ilagay sa peligro ang kanilang mga buhay at, at biyahe for fear of rep- repercussion, may mga ebidensya po sila sa sulat po sa inyo if you have re- uh, if you, if you have read it o kaya if you will check on it, ito hong attachment nila ng mga GCash transfer doon sa mga enforcers po mismo ng Manila uh, Traffic Bureau, uh, Secretary.
Mm-hmm. Okay. Ganito, no, uh, kanina nakita ko nga ito, binigay sa akin ng aking staff. No, I was looking it.
Mm-mm.
Talagang sapul po ito. Pero nung tinitignan ko itong ticket, ano ba itong no entry on City Road? Baka naman hindi tungkol sa pastry, baka yung mga no entry ng mga kalye, no?
Mhm, mm.
Kaya papatignan ko po lahat ito, itong mga numero nito, and then after this, if uh, kung okay lang sa iyo, Ted, dahil itong sulat lang ang nakuha ko na isang pangalan kay Presidente, baka makuha ko yung telepono, no, how to get in touch with them para ma-refer po natin mismo kay General Ibay ng City of Manila because I've tasked him, and of course ang ating Chief P N P ay talagang nangako naman na gagalawan nila ito, no?
Opo, opo. Opo, yes sir, yes sir. Opo, bibigay po namin. Mm. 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 <clears throat> Oo. Mm.
At uh, maganda nga ito nangyayari ito dahil lahat ng ahensya, no, para ma- mabili at ma-turn over ko itong mga papeles na ito.
Opo. Opo. Sige po, kasi po ang sinasabi nga dito sa kanilang sulat at maging sa aming interview dito po sa presidente ng Benguet Truckers na ginagawan-gawan sila ng kung ano-anong mga violation doon sa ticket, ano po, kaya din naman walang magawa yung trucker.
Mm.
Pag nag-ticket, magbumulta, pero ang sabi nga nila, para wala kang istorbo, dalawang libo ang hinihingi nila dito po sa mga truckers na ito bilang payola. Iba-ibang grupo daw po ito, kaya nga yung GCash transfer ay para po doon sa account mismo ng mga nangongotong. Kaya ang lalakas nga po ng loob eh, di ba?
Hindi, wag, wag, uh, wag, wag kayo mag-alala, no?
Oo.
Sa I, I think uh, ayoko lang sabihin yung pangalan niya na, na, nakita ko yung sulat sa presidente ni itong uh, Divisoria, Tondo, et cetera ng Benguet o Divisoria uh, Traders, no?
Mm, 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 mm. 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 Mm.
Uh, puntahan niyo ako at mag-a-assign ako ng tao rito at a-assign ko nga ito sa sa P N P na, no?
Opo. Mm.
Pero yun lang nga, tignan lang natin maigi ang violation.
Kasi kung ang violation dito ay parang nakalagay yata, no entry on city road.
Opo. Mm.
Hindi ko lang alam, pero bubusisiin ko kung talagang yung kalye ay do not enter, kung paano.
Mm. Mm.
Kaya in line with this, hindi lamang about tungkol dito, pati na rin yung rota nila.
<laughs> Oo.
Kaya tinawag ko na rin M M D A para maasistahan sila.
Opo, oh. Oo. Opo.
No? Kasi may mga kalye talagang mga maliliit. So when we look at the problem, hindi lamang ito dahil ang ating Chief Ben, magaling po yung mga kapulisyan natin, aayusin na natin ito.
Oo. Mm. Mm.
Lahat na, i-anticipate na natin, pati ibang problema na rin po.
Opo, ay salamat po na marami. Ah, sir, ah, Secretary, ito pong ano, ito pong ah, hindi naman maitatanggi, no, na ang tinutukoy dito ay ang Manila Traffic and Parking Bureau, mga tauhan nila. Ano po ang sabi sa inyo nitong pinuno nito o sino ba ang, kasi yung pong ah, ah, babae po yata ang pinuno nito, eh hindi ko po alam, so, tumatawag kami kay Mayor Honey, hindi na ho naman kami makakuha ng panayam, pero ano ho, eh, ang, ang sinasabi po, ito lang po ah, dito po sa sulat nga, ang sinasabi ho nitong mga nangongotong dyan, temporary lang yung mga yan na nakaupo. Mapapalitan din sila pagkatapos, pero kami, habang buhay kami dito.
<laughs>
Ito ho yung nakalagay sa sulat, ah. Oo.
Okay. Eh, loko, loko, sorry for the word.
Oh.
Habang buhay na rin sila magtago, talagang pauhuli natin yung mga yan. Eh, ilang masasabi ko. But to be fair with the, uh, Mayor Honey Lacuna at uh, sa parking, sila ay dumalo at pinakita mismo ang sulat ni Ma'am Honey at ako'y nagpapasalamat po kay Mayora ng uh, Maynila na kung saan talaga sinuspindi niya ang kanilang ordinansya.
Ay, salamat. Mm. Mm. Mm.
At hindi lamang si Mayor Honey, yung mismong, uh, hindi ko lang nakuha yung exact na pangalan, no?
Mm.
Parang sa parking bureau yata ang mismo nagsabi, suspendido ito at binigyan niya ng, uh, pinakalat niya ang sulat na ito sa lahat.
Mm-hmm.
No? So it's just a matter of enforcement, Ted.
Mm. Mm.
No? Kaya nga ito'y nakakagigil, hindi ba? With all of these things, na nagsalita na ang Pangulo, ang ang mayor nagsalita na, ang isang ang isang ano nagsalita na.
Mm. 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 Mm.
Tapos itong mga mal, itong mga taong ito ang sisira sa, actually, ang nakakainis lang dito pa yung ease of doing business eh, tsaka yung pahirap sa mga taong ito eh.
Mm.
Kaya pabayaan po ninyo, ako na mismo personal na magmo-monitor nito, no?
Opo. Opo.
At uh, ang ating, no less than the Chief P N P of the Philippines will be the one, no, na will be in charge here, no?
Mm. Mm. Opo. Opo, opo.
Talagang a-action na po ng husto po ito.
Sige, salamat na marami. So kami po ay humihingi na po sa inyo ng paumanhin ngayon pa lang na kayo po'y istorbohin namin ha, pag meron po mga reports pa ng ganito.
Ay, hindi.
Opo.
Hindi, at ako'y nagpapasalamat sa iyo, Ted, at kay uh, D J Chacha. It should be really be like that. Kung ano yung nakikita na na may na may pag, na may kulang o pagkakamali, no, dapat lang talaga namin malaman. Mas maganda mapakinggan yung gano'n para magawa kaagad natin ang solusyon po ito, no?
Opo. Opo. Opo.
Uh, wag ko kayo mag-alala, uh, importante magsumbong lang kayo at wag kayong matakot, ha? At yung mga nangungutong talagang uubusin natin.
Mm.
Pangako ko po sa inyo ito, no?
Opo.
Pangako ng, ng P N P ito. Of course, ang ating mahal na Pangulo, kaya niya ginawa po ito, ito para sa ating lahat. Dahil kung magtutuloy ito, masisira tayo rito. Naku po, kahiya-hiya. Ang ganda na ng investors, no?
Opo. Opo.
So, yun lang po, Ted. At uh, after one month siguro, mag-usap tayo.
Opo. Sige po.
Tignan natin kung ano nangyari.
Opo.
Ha?
Ay, salamat po. Okay. Sige po. So, Secretary Benhur, salamat sa inyo pong panahon. Mabuhay po at kami po'y nagagalak na kayo po'y nandidiyan na finally, kayo na po ang solusyon po sa matagal ng problemang ito. Mabuhay, sir. Thank you po.
Naku, salamat po, at Ted, at D J Chacha, at sa lahat po. Maraming salamat.
Thank you. Secretary Benhur Abalos, uh,
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.